Your career is managing people's portfolio. Ang career mo is manggago ng mga artist na para sa'yo ay mga taga-bundok. Yun ang career mo. Na i-trust ka ng mga tao na naghikikahos sa kanilang career. Sino pa ngayon ang magtatrust sa'yo? Putang ina, iskandalusa ka sa Facebook, bastos ka. Isa kang squatter nga papampam, Beverly, mabaho ang pikpik. Ginpost-post mo si Bugris, ibig sabihin, super affected ka sa akin, Sesh. <laughs> National level ka. Bongga ka nga ano. Bongga ka bilat si Iloy nga manager, sabi mo. May twenty-five million yun, puta. Thank you so much, one thousand babab. May twenty-five million ka nga para ipelikula ni Elias. Binisto ko lang ang bako mo. Nag, nag ano, nagtralala ka na, nakinig ka sa mga bashers ni Bugris. Huy, alpot. Dapat ka paminsar ka, iniisip mo si Bugris nasa Dubai. Wala si Bugris sa Pilipinas. I-post mo man ako sa buong Facebook, sa warrant-warrant and everything. Hindi man ko manager. <laughs> My job is to content people like you. My job is to create contents and to vlog and to expose people like you. Kasi Huda, may sampung criminal cases sa Pilipinas. Wala man ko sa jurisdiction sa Pilipinas. Kamango sa'yo, ako ang sirain mo. Ang, ang publicity ng isang content creator kag sang isang celebrity na tulad ko. Bad or good publicity is publicity for me. Wala ko pakialam kung anong sabihin nyo sa akin kasi your bash my cash. Pero ikaw ang bilatsing iloy mo, sino pa mapamanage sa'yo kung ganito ka kabastos nga squatter? Ay bilatsing iloy kagi ka mangumango simo. Ang, ang pinag-uusapan ngayon dito, ang mina, nilamas mo nga twenty-nine million sang Elias T V. Tapos nagbigay ka sang alpot mo sang chararat nga liquidation mo nga nakakatawa. Yun di puta, ang liquidation, one hundred twenty thousand ang expenses ng Elias T V a day. <laughs> Saan ang proper liquidation mo? I-itemize ang one hundred twenty thousand. Kumain ba sila ng dragon? Kumain ba sila ng Jurassic? Kumain sila bilatsing iloy sang bagis ng ano, ng shark. Ang ininom nilang tubig, binili ko pa sa Red Sea. Ang kanilang bilatsing iloy nga shampoo, binili ko pa sa Amazon. Ang mga sinasakyan ng mga Elias T V pag pumupunta sila sa kanilang concert, isa-isa sila helicopter. Kaya ang daily expenses namin, one hundred twenty thousand times thirty days is three point six million. Saan ang liquidation mo, huy alpot? Ang transparency, kung gusto mo ginipakita sa tao para masampal mo si Bugris nga ako ay mali, ipakita mo ang mga resibo, gumastos ka sa helicopter, gumastos ka, nagbili ka sang Jurassic nga dragon, ginpakain mo ka ni Elias.
Gumastos ka sang dinosaur nga pinakain mo sa kanya. Bakit nag three point six million ang kanilang thirty days na expenses? Saan ang mga resibo pot? Saan mo pinasakay si Elias sa first class kag sa jet plane? Para may expenses nga three point six million ang banda? Ang tapos ang ginpost mo, ang kuno nga warrant ko nga ginawa-gawa ng mga kaaway ko, I have nothing to do with this. <laughs> Wala akong pakialam sa pag-manage mo or whatsoever. Ang problema mo, finan- finances mo kay Elias. Nag-expose lang ko kung ano ka nga klase sa pagkatao para ang itong mga madlang people sa universe kag sa kag sa what you call this showbiz, malaman nila na isa kang kawatan. Beverly Baho Pikpik, kawatan ka twenty-nine million sa private account ni Elias. In the very first place, what we are talking about is not just the three months, the three months uh, uh, stunt that you've been with Elias T V. This is not about the March up to July manage managing their career. This is about the private account of Elias that you manipulated to get the password and the access because you had your own agendas. On the latter part of this journey, what you did was took all the money inside his account under the pretend the, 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 the pretense that you are trying to manage her career. Only to find out, ang bilatsing iloy mo, na si Elias walang kinita, may siningil ka sang four point five million, ang bilatsing iloy mo, kausap ko ang producer. Una-una pa ang benta mo kay Elias five million ni pisong duling. Wala si Elias T V nakuha ko'y bigaon. This is not about me. Wala naman akong nakuha kay Elias kahit sa rabutan. Wala naman akong kinita kay Elias. Minanage ko ba si Elias? <laughs> Napakatanga mo talagang alipungoy ka. I got nothing to lose. I don't manage people. I am not in the industry of showbiz. Vlogger ko po. Nagapangbugris ko sa mga tao, kinukontent ko mga tao nga pareho mo. I am paid to shout and I am I'm paid to bugris you. Ay ala, imbes nga explain niya ang sarili niya kung ano ang itemize ang three point six million a month nga expenses ng Elias T V, ang ginpost ang alpot si si Iloy nyo Bugris kag ang kuno nga warrant ko. O pagpalagay na natin may warrant ko, and then ano da yun? <laughs> Before you try to demean my character, before you try to assassinate my character, warrant or without a warrant, you should have thought that Bugris is, is not in the Philippines for the past twenty-one years. I am in no jurisdiction of the Philippine Constitution. And you do not even know the authenticity of that so-called makeup stories of my enemies that I've been fighting with for the past three years. twenty twenty-three ang pinost mo nga warrant kuno ni Iloy Bugris. So, Ano naman ngayon kung may warrant ko sa Pilipinas? Wala naman ko sa Pilipinas. At wala naman ako sa kinita kay Elias. Ang pinag-uusapan dito, ang bilatsing iloy mo, ang twenty-nine million nga nilamas mo sa account ni Elias. Why is it now that you do not explain to madlang people why Elias doesn't wanna go back to you anymore? Gulgulon mo lang ang liig ni Elias, hindi siya babalik sa'yo. Anong sabi ni Elias? Patayin na lang siya ng sampung beses. Ayaw yan na sa'yo. He will never, ever have a dealings with you. And with this litigation that is going on right now, dissolving the contract between you and him, marami sa mga abogado ang nakabasa sa contract mo nga exploitation. Yes, it is legit and it, it was properly, properly put, but the question is, were you complying to the deal? Ikaw ang hindi ka comply sa deal ang bilatsing iloy mo. Wala sa stipulation sa mga contract ang yudiputa nga kamkamin mo ang kanyang page ang Elias T V because he had that even before becoming a phenomenal sensation of the Philippine, I don't know, social media. Before pa si Elias nga naging Elias T V sa kanya na yun, wala yun sa contract mo, alpot na basa ko. Ang partnership contract, partnership contract, kag ang contract as manager, chororot, wala doon. Ang pag-bookings mo na hindi aware si Elias, ito guys ha, makinig kayo mabuti sa akin, ito ang sabi ni Elias. Ang lahat na aware siya na down payment, hindi niya tatalikuran. Ang mga down payment na hindi aware si Elias, wala siyang pakialam because partnership states that both parties should agree. Should agree ang both parties. And since siya ang artist, meron siya sang karapatan, may special privilege siya according sa ilang agreement, nga mag-hindi sa kung pagod siya, mag-hindi sa nga hindi yan itanggapin kasi ang kanyang puwak naman ang bilatsing iloy nga sinusugal. Buwis buhay. Kung mabasa nyo lang, hindi ko pa pagilabas ngayon kasi may litigation pa sila. Pero in due time, ilalabas ko. Bitter ka ang alpot ka kasi si Elias ayaw sa'yo. Gapamiripi sa'yo ang Elias T V, ikaw lang ang nagadasok ang nagadasok sa kaugalingon mo. Ay ano kaya man? Kung binibre ka na sa isang tao, i-let go mo pot. Huwag ka, huwag mong ipilit ang sarili mo. Bakit? Wala ka na bang ibang minamanage? Elias T V lang. <laughs> Hmm. Ah. Wala kang pakialam, S or kung below, below the putay ang lait ko, ang bilatsing iloy mo, you never walk in my shoe. So before you try to give me some fucking pep talk or lectures, make sure that you walk my You were in my shoe. Not unless that you were outside of the country for twenty-one years and you left your children for fifteen years. In order for you to make ends meet na proper and decent living, wag mo akong sabihan ng mga lahi ko below the belt. Ang bilatsing iloy mo, wala kang pakialam kung below the putay and the chupa and the tarugo ang tirada ko. Sa mga katulad ni Beverly nga alpot nga kabalan, twenty-nine million ang ninakaw kay Elias. Ang bigaon ka siya to ang bigyan mo sang lecture. Ano ka, pastor? Wala ko din nagabaton sa mga pastor nga bigaon ka. Ito ang iba ko mga revelation. Ang alin? Ha, Beverly? Itong si N B I, N B I mo nga gusto makipag-usap sa'yo, nga tanungin ka sana bakit mo ginpromise ang sukol pelikula-pelikula ni Elias. Ginpromise mo sa girlfriend niya.
Shares are falling sharply.
Ginpromise mo sa girlfriend niya nga billionaire nga producer, tapos prinamis mo rin kay Patana nga natayshi na. Prinamis mo sa ilang tao ang mga pelikula, gusto makipag-meet sa kanya ni N B I. Ayaw makipag-meet sa alpot kasi gusto niya masulo si N B I kay machupa.